May mga dalawang di pa na rin nakubra namin. Pero walong di pa ito eh. Wala na. Oh, nahagip ka? Ako gumalaw eh. Uy, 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 may huli ito. Dami nito. Yung isa may huli din. Ba, may huli din! May huli din ito!
Teka, teka.
Ha? Yung isa, tingnan mo.
May huli din to eh. Guide to eh.
May huli din!
Guide to eh.
Ang dami nito.
Oh, mas malaki yan.
Din yan?
Meron, kuya.
Oh, may huli din ito. Meron. Meron na naman.
Meron!
Dalag, dalag.
Dalag. <laughs>
Dalag.
Ground zero. Ito na yung spot na pinagulihan natin. Yan sa baba. Sana kumagat ulit siya. Jumbo-jumbo itong ating. Mas malaki ito ang size na ito kumpara doon sa ginagamit natin dati.
Huli, may malaki.
May Ayan na, ayan na, ayan na.
Wow, harvest ka na naman dyan. Grabe, hindi talaga maubusan ng igat sa lugar na ito. Ah! Grabe! Swerte!
Okay. Last day ng igat hunting natin ngayon. Pangako ko sa inyo, hahuntingin ko yung naputol. Nakawil namin na dapat nahuli. At ngayon, pinaghandaan ko talaga. Ang pain na ilalagay ko, medyo extra size siya. See? Ayan, nagbaon tayo ng tilapia na medyo, ano yan, medyo jumbo dyan.
Mas malaki na siya. Over. Oo, mga oversize na sa katulad sa ginagamit natin.
So, same spot na pagkakanaan natin. Di na tayo magbabalsa. Ayun, nakita ninyo? Ayun, nagbabalsa na yun. Yun yung spot na paglalagyan natin. Nakatunog na sila.
Tutulugan na natin to.
Ngayon, huling hunting day natin para sa buwan ng November, December, igat hunting season. Welcome to my office. Dito na kami magkakamping. Dala na namin lahat ng gamit. Hanap lang kami ng pagsasabitan. Ayan ang ilog. Siguro dito maganda magsabit ng
Oh, may bayabas.
doon sa may bayabas, ano. Magandang pagsabitan para mabantayan na rin natin. In case na may mga mamamana. Dinadayo na kasi ito. Nung nag-vlog kami, nabalitaan, nakahuli tayo ng dalawa. Dalawang monster. Isang dalag na malaki. Ang dami nakabalita.
Ito, diyan sa loob.
Yeah, di.
Sabi sa bayabas.
Ano, may nasilip ka na?
Ha?
May nasilip ka na dyan paglalagyan?
Ito, bayabas. Saka isang puno yun.
Ayan, solve ka na.
Saka itong niyog dito, saka yun.
Sige. Wala malalaglag dyan.
Wala naman. Pwede pa yan.
Sige.
Hindi masyado mahangin.
O, iwan namin ang gamit dito. Teka. Dito muna tayo. Ang gamit namin, titira muna namin doon. Okay, ground zero. Ito na yung spot na pinagulihan natin. Yan sa baba. Yung ibaba na yan. Palanas daw yan. Sabihin, yung gilid na yan pag gayon, bigla malalaglag. Napakalalim. Sige, sige, hanap pa na ng spot mo dyan. Tutulugan na namin ito dito. Panigurado na. Dami langgam. Oh. Tumahaba din itong mga naiwan dito, no? Maiksi yan dito. Tama ba?
Aba.
Itong apat na ito, hindi natin ikakana. Ayan yung spot na yan, yung naputulan tayo. Yan, tapat ng baka na yan. At papainan natin ang jambon-jumbo. So, apat. Gawin ko na kaya yan, lima. Pag may huli ito bukas, ang gagawin namin, baka may life vest naman kaming dala. Kompleto yan eh. Pag may huli ito, doon namin hihilahin sa kabila. Kasi ang ano niya nangyari niyan, pababa, biglang malalaglag, andyan daw sa ilalim yung mga lungga. Napakalalim daw niyan. Kaya ang gagawin natin, ito lampas ito, pag hinagis namin doon, malalaglag doon sa pinakalamesa. Tapat doon sa kanilang lungga. At pag may huli ito, tatawid kami doon at doon namin hihilahin. Pag may huli. <laughs> Sana kumagat ulit siya. Jambong-jumbo itong ating pamain. Malalaking tilapia ito. Mas malaki ito ang size na ito kumpara doon sa ginagamit natin dati. Design dito para doon sa mga 15 kilos o 10 kilos pataas. Talagang aabangan natin siya ngayong araw na ito. Huling hunting natin ngayon eh. Tara, Chi. Tirahin na natin ito. Tapos doon sa pier maglagay din tayo. Tara. Ano lalagyan nito? Yung tapat na yun, ano, doon tayo nakasabitan. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Pitong di pa ito. Talaga mahaba. Hagis natin dun. Okay, ito. Pakita ko sa inyo pain ha, kung gaano kalaki. Medyo large size ito. Oh. Jumbo. Medyo malaki siya. Hagis natin ito sa dulo. Sana makahuli ka. Sana makahuli ka. Walong di pa. Oversize ulit ang pain natin. Sabitan natin dito sa may buntot lang. Ayan. Para nakakalaro-laro siya. Ay. Hulihin mo yung malaki. Tandaan nyo, pag naglagay kayo ng kawil ng tilapia, siguraduhin ninyo na pagka binitin nyo, nakasubsob siya. Ayan. Kasi ang kagat ng igat pag mula sa ulo eh. Hindi pwedeng nakaganon. Ganyan lagi. Ay. Walong di pa. Tatlo. Yun, yun. Ito talagang jumbo ito. Panlima. Alright. Ayos na. Alright, good morning. Start tayo mamandaw. Ito halos off season na ito dahil ang buwan malaki na, pero nagbabakasakali pa rin tayo kasi nga itong lugar na ito hitik na hitik sa igat, sinasabi nga nila. At bago ang lahat, welcome to my office. Maraming maraming salamat doon sa mga nanood. First 2 days, naka 21,000 views na ako sa YouTube upload natin. At sana masundan pa. Maraming maraming salamat po sa inyo. First time po ulit naranasan ng ganong karaming views. Eh, ngayon, sana makarami tayo. Ang lalaki. Grabe ang lalaki ng mga tilapia dito. Ang mga kawil natin, 8 lang. Nilagyan natin ito dating spot kung saan naputulan. Naputulan tayo ng kawil. Yung spot na yon, pero dito,
Ilan sinilagay natin dito? 5, no?
Lima.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Halos dikit-dikit na yan. Yun yung spot na pinaglagyan natin. Tapos tatlo doon sa parang pier. So inulit natin ito. At talaga namang may nakausap kasi tayo dito kahapon. Talaga naman daw hitik na hitik ito sa igat. At ako excited na. Tara na, lusong na tayo. Para nakikita ko, para may bumabatak na eh. Tara, si lusong ka na. Tara na. Hindi na. Ayun. Aba, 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 aba. Tingnan mo, oh.
Mga kaibiyot ng ano.
May huli ito.
Tangsi.
Sana may huli. Ako gumalaw eh. Uy, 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 may huli ito. Ito. Ah! Ah! Ay, nako. Swerte na naman. Mga 2 hanggang 3 kilo siguro ito.
Babaw ng tama.
Ha? Saan?
Ayan o.
Nako, nako, delikado. <laughs> Kunin mo yung ano. Saan yun?
Mabipingas na.
Nasa labi lang ano eh, sabit. Liit lang pero okay na. Sige, sige, hawakan ko na. Kunin mo yung ano. Ang sabit natin. Kala ko kanina malaki. Ayos ah. Unang kawil. Hindi tayo nabigo dito ah. Dito natin dalhin. Medyo maganda.
May kasamahan pa yan.
Ha?
May kasamahan pa yan.
Yan. Oh, unang kawil pa lang ah.
Babaw pa ang tama niya.
Hindi na ako makakawala yan basta ano. Huwag mo lang aaryahan ng mahaba. Lapit ka dyan, lapit ka. I-focus mo rito. Yan. Maliit lang. Oo. Lapit ka rito. Halika rito. Oh. Basta ang mahalaga, pagka hinahawakan mo to, pag bumatak, bigyan mo. Pero wag mong luluwagan. Kasi makakalas yan pag ano eh.
Laro-laro lang.
Laro lang. Relax. Uy! Malayo pa kita na eh. Bumabatak na agad siya eh.
Oh, hirap mo naman. Ay! Hirap!
Nabasa na.
Pinuluputan niya na yung isang kawil. Oh. Pinuluputan na yung isang kawil. Oh, ang dami. Ang dami nito. Sabit-sabit yung mga kawil natin.
Sabid-sabid na yan.
Yung isa may huli din. Aba, may huli din! May huli din ito!
Teka, teka.
Ha?
Eh, bilagay ko na muna natin net.
May huli din ito. Oh! Oh, may huli din! Oh, yung isa, tingnan mo.
May huli din to eh. Guide to eh.
May huli din!
Guide to eh.
Aba.
Are, mano eh. Guide are.
Ay, sabit.
Oo.
May, ang dami nito. Oh.
Mas malaki yan.
Sige, sige. Kunin mo yun eh. Isa-isa lang.
Kunin muna natin yung net. Nandito net.
Kunin mo yun eh.
Halos nagsabay-sabay na uli ang huli.
Sabay-sabay na.
Ito, guide tong isa.
Sabit din yung isa. Pakiramdam ko. Ito isa ay safe. Safe ito dahil malalim ang ano. Ang sabit. Sabit-sabit na. Dami huli. <laughs> Oh, ah. Oh, hawakan mo muna ito. Pagka bumatak, huwag mong ano ha, huwag mong
Sige lang.
luwagan mo lang pagka bumatak.
Nandun pa nail cutter ko.
<laughs> Isi-secure ko lang are.
Nandun nail cutter sa bag na maliit eh.
Mamaya na. Shoot.
Ang tanggalin na rin sabit. Yung malaking kawil.
Okay.
Hindi ito kunin yung malaking kawil.
Ayan. Ah. <laughs> Malaki ito.
Dilaw lahat sila.
Malaki.
Yung una puro itim ano. Maliliit dilaw.
Oh, hala, namasyal na. Ayun na. <laughs>
Sabi sa inyo, nabilog na kanina sa gitna eh.
Grabe. Teka. Tamang gagawin natin dito. Hindi ko tuloy maintindihan ang gagawin dito.
Kalasin ko muna yung malaking kawil.
O sige, off mo muna yan. Secure na yung isa. Sunod natin tong isa. May kalakihan din ito. Okay.
Relax.
Itong guide, mamaya na natin panghuli natin ito.
Oo. Shoot ulit natin. Oh. Relax, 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 relax. Relax. Okay. Sige.
Dalawa na.
Dalawa. Okay. Ang ating... Okay na, sige na. Stop muna.
Tara.
Meron ulit yan?
Meron kuya!
Aba. Eh, unang tatlo, meron lahat. Ay, grabe na ito. Napakagandang spot. Teka, tali mo natin ito.
Akin na, hawak ako.
Hawakan mo, baka tumalon bigla eh. Ay, nako, sumabid na oh. Nabigti na oh. Haba ng binatak niya. Ah, dalawahan siguro. Oh. <laughs> Grabe namang spot ito, napakaganda. Patay na, pero malambot pa. Good spot to. Hindi niya kinaya ang kawil.
Pero ang babaw ang tama niya.
Babaw lang.
Sumakala sa leeg.
Sa ano lang?
Kagaya ng tama nung una.
Oo.
Bumigti lang sa kanya talaga.
Binatak niya ng husto. Okay. Solve!
Pangatlo.
Tatlo na. Matindi ito ang ating spot na ito. Super! Spot. Ano yan? Ah, che! Harvest tayo ngayon.
Harvest tayo ngayon!
Tatlo. <laughs> Okay, next! Grabe. Meron pa tayo doon.
Meron pa tayong isa pa doon.
Isa, isa.
Sa dulo.
May isa doon, tapos yung sumabit. Hindi natin alam kung malakas yun at meron pa tayo doon.
Hindi natin alam kung makukuha o hindi pa.
Talaga naman. Buenas! Ayun. Bigyan pa natin yung isa doon, doon sa may puno ng kawayan.
Buhol mo nga muna kuya yan.
Ha?
Ibuhol mo rin yan. Doon na tayo sa taas, tara.
Taas tayo.
Mamaya na ilikumin yung mga tansi.
Pero isa dito, tingnan natin kung meron. Ay, spot ko, napakaganda. Pero ito hindi batak.
Oh, tingnan mo, <laughs> may huli din ito. Hinihila. May huli din ito, palagay ko. Meron. Meron na naman. Oh.
Meron!
Dalag, dalag.
Dalag. <laughs>
Dalag.
At least meron!
Bagong-bago. Bagong huli. Ah! Ay! Grabe! Swerte! Oh, Che, itakbo mo na dyan, ha?
Okay, hagis eh.
Oh. Ah, sige, dali mo na dyan. Kalabas ko lang dito. Grabe! Mapaigat! Mapadalag! Oh, isang kilo na rin ito. Malaki na ito. Pangilan ito? Pangapat ano?
Pa-apat yan. Tatlong igat, isang dalag.
Sa limang kawil natin, sa limang kawil, yung apat may huli.
Bagos, may guide pa tayong isa.
Tatlong igat, isang dalag, at yung isa sabit. Sinabitan na naman yung ating nasabitan doon dati. Grabe na ito. Ah, alanganin. Putulin ko na ito. Alanganin ang sabit. Ayan na. Malalim. Next spot, meron tayong apat dito. Che.
Ito, una.
Unahin mo na yan. Hindi tayo nasisiro dyan. Ang laki na nahuli natin dyan na nakaraan.
Oo.
8.
Halos nakakadalawa na tayo dito. Wala.
Wala. Bigo. Sige. Anong... Wala.
Wala.
Walang ebidensya.
May ka, wala.
Ah, sige. Grabe. Napakagandang spot itong pinanggalingan namin. No? Limang kawil. Lahat. Meron. Yung isa sabit pa.
Ito, sunod.
Next. Ah, ito. Sige, sige. Tignan mo yan. Uy.
Gaid. Sumabit sa bakal.
Hindi, hindi. Ako na, ako na. Ako na babanat dyan. Tignan mo yung iba.
Ngayon.
Malamang may huli na naman yan.
Oo.
Malamang meron nito.
Sumabit siya sa, parang sumabit siya sa tubo.
Meron yan.
Hindi lang ako.
Grabe, na-excite ako rito. <laughs> Nakaka-excite!
Nakaka-excite ito. Dito may nahuli na rin tayo dito eh. Pero unli daw ang igat dito. Unlimited.
Parang gano'n na nga. Kasi dadaka na natin eh.
Eh, 3 taon bago ko binalikan ito eh. Ay, wala yan.
Wala.
Ah, wala. <laughs> Ha?
Nabulok dito. Nabulok na dito sa tabi ko.
Tingin ko yung isa meron. Yan oh. Isang kawil na yan. Oo, nagkakamali lang ako.
Susubukan natin.
Sige, si Richie na pagpandawin natin. Yan, yung isang yan, nakatali lang sa kabilya oh. Parang gumalaw yung tansi kanina eh. Ano? Wala? Ay, false alarm. False alarm. Yung isa lang ang sumabit, yun ang may potential na meron. Baka tilapia yan. Buhay pa.
Okay pa.
Nabuhay pa, kaya pala gumalaw kanina. Alpasan mo na yan. Mission accomplished. Ay, pagbangayan ako doon. Batak na naman eh, oh. Meron na. Yung hinatak mo. Batak na naman. Meron yan.
Parang umikot siya sa tubo.
Hindi. Meron ito.
Meron siya, nalaban naman siya nung binata ko.
Lumalaban. Nako, mukhang matindi ang laban nito. Mukhang matindi ang sabit. Tatagal ito. Ito, pwersahan na ito. Wala lang kaming choice. Kanina pa namin pinipwersa ito eh. Sumusunod pero maiksi-maiksi lang.
Nalaban na, ikit na.
Ha?
Nagalit na.
Magalit na?
<laughs>
Mm-hmm. Napakatigas. Tibay kasi ng tansi natin eh. Sana sumunod ka. Malamang may huli yan eh. May mga 2 di pa na rin nakubra namin. Pero 8 di pa ito eh. Wala na. Oh, nahagip ka?
Wala. Kaya mo na.
Parang may sinabitan sa ano.
Pumulupot sa bakal.
Mabigat na bagay.
Wala na.
Humigpit na lang humigpit.
Anyway, may huli naman tayo. Hindi na sayang ang lusong natin dito. Sige, hayaan mo na yan, Che. Huwag na tayo masyadong gahaman. Pinagbigyan na tayo. Yung isa doon kasi natin na-recover. Talagang sabit na siya. Pinuwersa na lang namin at yung kawil niya ay umunat. Parang ano eh, parang hindi naman siya, parang wala namang huli, parang sumabit lang sa bato. Pinuwersa namin eh. Unat yung kawil. Pero okay lang, ang di natin na-recover yung isa talaga doon. Pinuwersa namin ni Richie, talagang hindi na kaya. Naputol na lang. May huli yun, pumulupot lang siguro sa bakal. Doon sa mga apron, sumuot sa ilalim. Hindi natin nahuli. So ang huli natin, tatlong ano lang eh, tatlong igat lang talaga. At may isang dalag.
Eto na!
Oh, yan na, yan na, yan na. Wow, harvest ka na naman dyan.
Dami na naman ito.
Tatlo, ano?
Tatlo, isang igat.
Dalag.
Eh, isang dalag. Tatlong igat, isang dalag.
Oh, hindi talaga maubusan ng igat dito sa lugar na ito. Obserbahan ko.
Ano?
Oh, yan. Yan, huli. Marami na. Isa, dalawa, tatlo, at may isang dalag. Okay, mga ilang kilo yan?
Ito may apat na to.
May apatan yan. Pero ito, ang pinakamalaki namin, oh. Siguro mga tatlo mahigit ito. 3 kilo. Pero, sold na ako rito. Sino mag-aakala na ngayong off-season ay makaka-harvest pa kami ng ganito karami? Kaya salamat sa Diyos. Ayan. Salamat sa inyong panonood. Grabe, hindi talaga maubusan ng igat sa lugar na ito. <laughs> Oh, <laughs> harvest ulit tayo. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. At shoutout nga pala doon sa mga nanood ng ating yung sa mga dambuhalan ng Tungkong Bato. First time ko na naranasan, bumalik ulit yung mga views ko dito sa YouTube. Nasa 21,000 na on the first 2 days. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong mga comments, sa inyong mga suggestions, sa inyong mga pa-shoutout. Gagawa tayo ng isang episode na puro magsha-shoutout tayo. At ngayon ko lang ulit naranasan yung makarami ulit ng views kasi talagang previously, mga huling buwan, talagang dagdag ang aking views. Kasi hindi naman na talaga ako nakapag-concentrate na sa hunting. So ngayon, tingin ko babawi ako sa inyo. Sisipagan ko ang pag-upload sa YouTube at palalakasin ulit natin ang mga views. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang dito na lang. Welcome to my office. God bless.